Oh, shit. Ang lakas, boy! Ang lakas! Sa halagang one hundred sixty-two. Woo! Como estas mga kapabor? Ayun nga, nagbabalik ulit tayo, no? Kasi meron tayong i-unbox. Well, nakabili kasi tayo ng isang murang-murang Bluetooth speaker. Actually, hindi siya yung pinakamura, pero sa review kasi, no, sa lahat ng review na maganda na nabasa ko, eto na yung pinakamura. So, ayun, di na natin patatagalin pa. Buksan na natin to. Yun, no? Naka-bubble wrap talaga siya. And maganda yung pagkaka, ano niya, pagkakabalot niya. Safe na safe. Anyway, kulay orange nga pala yung aking napiling color. Wala lang. Puro black na lang kasi, tsaka red eh. At least maiba naman. <laughs> Ayan yung itsura niya. Portable wireless speaker. Hindi ko lang kung yan. So, syempre, itetest natin siya. Ooh! Ganda wala ng kulay ng orange. So, meron siyang three point five millimeter na mga jack. Meron din siyang, syempre, U S B cable pag china-charge. Anyway, may mga color nga pala siya ng red, gray, tortoise blue, or blue, black. Ayan. Ayan yung mga color niya. Playing time niya is three to four hours. Splash proof na rin siya. So, tamang-tama pag mga nagka-camp kayo. Pwede mo rin siguro isakay sa motor mo or sa bike mo kung nagra-ride ka. So, ganyan lang siya kalaki. Kalaki. Mabigat siya, ha? Maganda, maganda yung pagkakabuild niya. Tapos meron na rin siyang hawakan, no? Which is nice. Rubber yung hawakan niya. Rubber din yun dito. T N G. So, nabubuksan kasi ito. Nandito yung port. Ayan. May saksakan na rin siya ng micro S D. Ito dito. So, syempre, itetest natin siya. Ito na, moment of truth. Kung gaano nga ba siya kalakas. Palagay nyo kapabor, gaano siya kalakas. Try natin ha. At hindi ko alam kung magiging basag ba yung tunog kasi mic yung gamit natin eh. So, try na lang natin.
Bluetooth mode.
So, China, yun naman talaga. Ang pangalan ng Bluetooth niya is T G one one three. Ito nga yun. Yan. T G one one three. Yan. So, pairing. Prepare natin siya. Uy! Connected. Yeah. So, try natin mag play ng kanta. Try natin.
Okay. Dinig niyo? Yung bass niya. Oh my God. Nangyari. Ah, okay. Nab- Nababaan ko yung volume, sorry. So, ayan yung music niya. Wow. Okay, okay. Okay yung bass niya. Actually, malakas lang kasi dahil naka-mic eh. Pero maganda yung bass. Buo yung, buo yung tunog niya, buo. So, buo yung tunog niya mga kapabor. Oh, may lipatan. So, pag pinindot mo ng dalawang beses yung volume, uh, ito, yung plus, lilipat. Kita mo? Pag hinold mo naman, hold. So, papahina pag hold. Palakas naman. Wow! Shit! Ayan. Ay, ayan yung todo niyang music. What the fuck? Angas, men. Ang angas. Buong buo yung tunog niya, kapabor. Buong buo. Buong buo yung tunog niya. Ayan. So, ayan yung mahina. Ayan yung pinakamahina niya. Ito naman yung pinakamalakas. Buong buo yung tunog eh. Okay. Hindi ba na yung kanta? Ma yung mga kanta ko medyo <laughs> ano yun ha. Yan, try natin yan. Uh, medyo mahilig kasi ako sa mga Japanese na oriental sounds na ganyan, na traditional sounds, pero medyo may beat. Alam mo yun? Ang cool lang. Dinig niyo yun, ano? Yung kanyang oh, shit. Lakas, boy! Ang lakas! Sa halagang one hundred sixty-two.
Ah, ang lakas niya, ang lakas niya. Solid, solid, solid. Damn, mga kapabor, one hundred sixty-two pesos. Grabe, solid na solid yung tunog niya, kapabor. Angas. Buong buo yung bass niya, pati yung mga, ang tawag doon, yung treble niya. Grabe. Sa halagang one hundred sixty-two, meron ka ng ganito. So, ayun. Anyway, kung bibili kayo, yung link nandyan sa description, no? T N G speaker. So, hindi po to sponsored na video, no? O na review. Well, ginawan ko lang siya ng review kasi curious ako. Gusto ko lang din i-share sa inyo. Sa mga naghahanap ng Bluetooth speaker dyan na gusto nyo makatipid at sulit yung maging speaker nyo, pwede nyo isama pag nagka-camp kayo. This one, okay na okay siya. So ayun lang mga kapabor, salamat. Yeah!